Kaya nga mga kapatid, huwag nating kalilimutan, ang Misyong Pilipino, una higit sa lahat, ay isang karanasan ng pagdarasal. Huwag lang tayong pumunta rito kasi gusto mo mabuo taon-taon. Kasi kaibigan mo inimbitahan ka. Kasi member ka ng isang ministry. Eh kasi ikaw ang may responsibility. No. This is a retreat. Ito ay isang spiritual exercise. Magdadasal tayo dito. Huwag nating kalilimutan yan. Mga kapatid, let us not forget, every Mass is a healing Mass. Lahat kayong nagsisimba ng may pananampalataya, gagaling. Pumalakpak ang mga gagaling. Sabihin sa katabi, gagaling ka na! I-claim na natin yan. Isa pong malaking pagpapala, isang malaking biyaya ang maging bahagi po ng pagbabalik ng Misyong Pilipino 2023 Physical Edition dito sa Abu Dhabi. Nawa sa pamamagitan po ng gawain na ito, tayong mga Pilipino ay tunay na maging misyonero ni Kristo. Hindi lang sa ating mabubuting masasabi, higit sa lahat sa ating gawang mabuti. Kaya sana po wag lang natin hayaang matapos ang Misyong Pilipino bilang isang panibago na namang taunang gawain, kundi isabuhay natin ito.